Laro. Nagbunga na naman yung aking okra. Ayan yung okra ko. May okra akong tanim. Nag-harvest na ako dyan. Ito maliit. Ito yung talong ko. Ayan yung talong.
Yun o. Ano yan? Uy, kunin mo. Uy. Ano yan, sabon? Eh, ganun mo. Ano yan, sabon? Ano nagpapasok? Dili.
Mm-mm. Upo tayo dito. O, naglalaro sila ng duyan. O, bibidyoan siya. O, yan, o. Ah! <laughs> Oh, lalaro ng duyan sila. Oh. Yan, yung mga bata naglalaro ng duyan sila. Ayan, guys. Lalaro ng duyan. Ayan yung mga bata, oh, ang sasaya nila, oh. Lalaro ng duyan. Ayaw nyo yan. Makikita nyo yan sa YouTube. Ay, ito gwapo, oh. Gwapo si Cyrus, eh, oh. Cyrus pangalan mo, di ba Cyrus? Ano pangalan?
Marcos.
Ha?
Marcos.
Marcos?
Yeah.
Marcos? Ah, Marcos.
Magkakapatid, mag, meron na siya magiging kapatid.
Ah.
Lalaki daw. Uy!
Hello. Bye-bye.
Yan, di mo yan sugat.